Noong taong 1996, isang trahedya ang yumanig sa Quezon City. Isang gabing ang saya ng musika ay nauwi sa bangungot ng kamatayan. Sa gitna ng kasikatan ng Ozone Disco Club, daan-daang kabataan ang nagtipon para magsaya. Ngunit bago maghating gabi, sumiklab ang apoy mula sa loob. Ang pasukan at labasan ng gusali ay masikip at sa loob ng ilang minuto, ang tugtog ng disco ay napalitan ng hiyawan at paghingi ng saklolo. Mahigit 160 katao ang nasawi, karamihan ay kabataan na naipit sa apoy at usok. Hanggang ngayon, ang gusali ay nakatayo bilang abot guho, isang tahimik na paalala ng kasaklapan ng gabing iyon. Ngunit ayon sa mga residente, hindi lamang abo ang naiwan. Madalas daw marinig ang iyakan, sigawan at mga yabag ng sapatos na tila sumasayaw pa rin sa loob ng guho. May mga nagkukuwento na may multo ng kabataang nakatayo sa dilim, nakatingin lang at biglang naglalaho. Isang true horror story na nagpapaalala na hindi lahat ng sugat ay nakikita at ang ilan ay nagiging kwentong kababalaghan na habang buhay na bumabalik. Sundan ang Alamat at Lagim para sa mas marami pang True Story Philippines, multo, paranormal at alamat.